Hello guys, maayong hapon. So naa mi karon og lapyahan. Hmm, diba? Na sila si Carol dito. Si Tata ug si Kyle. Kami ra upat diri guys. Hmm. Hindi nga kayo enjoy. Hmm. Na dito makita kayong sunset to. Oh, di ba? Makita alas singko singkwenta na dire. No, naga po yung sunset makita. Nindot dire magkuan. Hmm, di ba? Hindi ka na. Nako kay lapad kayo lang kuan dire guys. So ganiha init man kayo, so nagtawag si ate ni okay ra. Apte kay ko nakakuyog. Hmm. Di ba? Affordable na po nilang presyo diri ah. Sa dagat. Oh, di ba? Si matingala mo na pula atong mata, siyempre napatira naman sa kabayo. <laughs> Ano ba? Hmm, di ba? Nindot kayo. Hmm. Sige, bye-bye. Thank, thank you guys. Hmm, naba, naba. Eh, overnight diri. Hmm. Bye-bye.